Hi guys! Welcome to my channel! My name is Angelicamae Janica. Ito naman si... Sabihin mo yung name mo.
Jhea.
Jhea? Yung apelyido mo?
Jhea de Miranda.
She is... Anong ilang taon na daw?
4 pa lang.
Ah, anong grade? Ay, kinder pa, ano pala to? Kinder pa lang to mga besh and kasal. Ano pala? Classmate niya po si Soy Soy, di ba? Di ba, Jhea?
Opo.
Oh, kinder pa lang to. Si Yan ay po ay, ano, magdi-daycare lang po muna siya bago siya mag-kinder. So, siya po ay nag-aaral na rin po sa aking school din. Tapos, iba na po yung palda po namin. So, napakita ko po sa inyo kung ano itsura ng palda ko. Kaya, ganun din po yung palda po niya. Kaso lang, maigsi yung palda niya. Kasi, pang kinder lang po. So guys, pa-testing natin si Jhea kung marunong na po siya magsulat. So, samahan niyo po ako. So, sabi ko na. Ito na. So guys, umuulan po at hindi po ako makapag-vlog kasi umuulan. Tapos pala, nagki-Christmas kami. Ubo ko lang, ay, may sipon. Ay. So, ulitin ko lang ito. I-video ko na. Ulitin na lang. Ay, ulitin mo na. Smile lang. Okay, so next na. So, ganyan pa lang siya magsulat, guys, kasi kinder pa lang. Hayaan nyo na, guys. Pag naging grade 6 na po siya, ay naging grade 1 na po siya, mas maganda na po tingnan. Kiss mo na, tapos mo na. So guys, may sipon po siya, kaya okay lang yan kasi Okay, edit na. Suy, yung hindi pa siya nag, ano guys, hindi pa nag-aaral si Suy, tinuturuan pa lang namin siya magsulat ng name niya. Kaya sa mga bata dyan, magpaturo na po kayo. Yung mga babies po na mag-aaral na, magpaturo na po kayo magsulat ng name niyo. So, ayan guys. So, bye-bye ka na.
Bye-bye!
So, thank you for watching to my vlog, mga beshi. Like and subscribe. So, hintayin niyo po yung part 2 ko, yung pag-ano ko sa school. So, bye-bye!